Hello, hello mga my guys, no, nana sa inyo bulyagon nga vlogger ug sabaan dire, so tambungin ang inyong donggan kay sabaan ni nga pagka-vlogger, no. So, so my guys, gi-invite man ta sa tuwang uyab na mga ligo lang sa daw may swimming pool, dili lang sa daw may magpadagat kay gabi na, so dire na lang ta nagtirara sa swimming pool, my guys. To mga my guys, nang labing-labing na mi dihang duha, no, kay lagi hasang tugnawa man diri, ah, Diyos ko Lord, naunsa naman ning swimming pool ani, di man jud ta kalimot ani sa katugnaw, char, makabirat tag uyab biyot, Ginoo ko Lord. So action na day ang babae diya kaunit, no, kay gikapoy naglangoy-langoy ang babae diya, no, <laughs> sa palaban tagunit diri sa the plane kay di man ta syukoy nga makaginhawa diri sa sa ilalom, no. Sumao ni my guys, gihangak ng person. Oo. So nagtabi-tabi na lang mi dira mga my guys, no, kay lagi. So ingkawas na ang isa ka syukoy, no. So kay lagi mo ambak lagi daw siya. So nisunod po di po pabilin ang isa agay nakabilat-bilat na na diha kay di kabalo mo saka. Oh my God, tabang unsaon ni pagsaka, halabira ha ang imong baboy nga uyab, charis. Kaluyan na lang taon pod sa Ginoo mga my guys, no, nakasaka na gyud ta diri, asos Ginoo, hashtag yung kapuya. Ug diyan na naguna-una na my guys, ug mulukso ba gyud ang isa ka person tuan na naguna-una na nganong gibiyaan man ko nimo dong, nganong nganong gibiyaan man ko nimo, unsa ang paglukso, Diyos ko Lord, nangutaan na pa taon ug unsaon ni paglukso nga mahadlok man taon ko hasta man na ning laluma ari ah. Ug galibog taon pod siya unsaon pod daw ko niya. Diyos ko, kasabasan nga gid diri ah, pag voice over oy, kamo na lang pag voice over dire ang gyud, kamo na lang dire kay hasta man ninyong saba oy, bisan unsaon tago dire sa kwarto, dungog gyud ang tingog sa mga motor ay. Sumao to nagtutor-tutor ng isa saon daw paglukso. Mm. Palayo niyang cellphone kay baboy man taglawas ani my guys. Mm. Kay basin lagi daw mm, mabasa ang cellphone. So tuara na nag-action-action na ang baboy ug lukso. Di to mo dayon Ginoo. Tuwa na munit nag namera na. Tuwa na <laughs> iyang gipa-tutor ni lukso na lang unya ang samtang ako adiya my guys, wa pa jud ko kalukso bisag kas ah na lang gyud, ambot na lang gyud ug nahadlok na lang jud ko. Asaka na lang gyud na ako ang partner diha oy. Unsaon nilingkod na lang ang baboy. Char, dili man kita ka lukso ah. <laughs> So, unsay buhat ning lingkod na lang gyud ko. Ug nagunahunag mo lukso. Mm, dire nakahuna-una na ko dire nga mulukso na lang jud tingali ko or saron nagpadidit na lang na. <laughs> Kaluoy na lang jud tani kay nang talawan kay tamlong ba kay lagi. Di ta kabalo mo langoy, hala, bira. Katawan ko sa isa, ambot na lang yad, ambot na lang yad. Hala, gihangak palang gali ko, ha, gihangak ko. Relax lang mo, charis. Mulangoy na ang person, murag kabalo eh. So mao to my guys, ginatrya na ko langoy, kaya raman di ay pud, kaya mukat. Diyos ko Lord, kaya mukat, nagkakaya mukat na lang gid ko dirang napita ay. So naning kamo taon kog langoy dira, mm, ning saka ng isa mas naglantaw-lantaw taon na diha kay basin malumos daw ko, chari. That's all for today's video. Bye-bye!